Ayun, hindi pa naman ako inaantok. Ang oras ko ngayon dito ay ten o'clock na ng gabi actually. Yung husband ko ay tulog na. Kaya dito muna ako sa aking laptop humarap at gusto kong, ah, pag-usapan natin itong dalawang topic. Una, dito tayo sa, ah, trahedya na nangyari sa isang, ah, South Korean airplane na sumadsad sa pader at nagkitil o kumitil ng maraming buhay. So nakikiramay po tayo sa mga pamilya na nasawi ang kanilang mga mahal sa buhay at doon sa mga nakasurvive. Isa itong miracle na may, may nabinigyan kayo ng ano, nabigyan kayo ng second, ah, life kumbaga. Bago pa pala ito nangyari ay meron ng trahedya din na nangyari sa Kazakhstan. Well, kung pag kung tutuusin, kakaunti lang itong mga casualties kung kontra sa mga nangyayari ngayon na war sa Ukraine at saka sa Ru-, ah, Russia at dyan sa Israel. Ah, Israel at sa Hamas. Kung kumbaga, kung ikukumpara, kakaunti lang ito. Pero syempre buhay pa rin ito na pag-uusapan natin kasi halos sa mga balita ngayon, ito yung lumalabas. Ang pangalawa nating pag-uusapan ay, ah, ito namang pagkakaiba ng implementasyon ni P B B M at, ah, ah, P R R D pagdating naman dito sa mga paputok. Kasi an-, marami na rin tayong mga, ah, napanood na balita na tumataas na yung mga biktima ng paputok, yung mga naputulan ng daliri o nasugatan at meron na isang namatay. So dito muna tayo kaunti lang sa, um, trahedya na nangyari sa eroplano ng South Korea. So
Walang landing gear, kaya sumadsad sa runway ng paliparan sa Muan, South Korea ang eroplanong yan hanggang bumangga sa pader at sumabog.
Sa isandaan at walumput isang sakay nito, isandaan at limamput isa ang nasawi ayon sa fire agency roon. Sinusuyod ang paligid para sa mga labi ng mga biktimang tumalsik dahil sa pagsabog. Dalawang crew member ang nasagip.
Galing Bangkok, Thailand ang Jeju Air flight na isang Boeing seven three seven eight hundred. Ayon sa Transportation Ministry, lahat ng sakay ay South Korean at dalawa ay Thai nationals. Walang Pinoy roon ayon sa ating konsulado.
Humingi ng tawad sa mga kaanak ng mga biktima ang Jeju Air habang nakiramay ang Boeing. Lumalabas sa posibleng dahil ito sa bird strike o pagkahigop ng ibon sa makina ng eroplano, lalo't naglabas daw ang control tower ng bird strike warning.
nakakaawa yung mga naiwang mahal sa buhay nitong mga nasawi.
one hundred eighty-one passengers, one fifty-one yung nasawi, thirty yung naka-, nakasurvive. At hindi pa natin alam kung ano yung, ah, mga situation ngayon ng mga nakasurvive. Kung ano ba, kumpleto pa ba sila o mga naputulan ba ng mga daliri, kamay. Pero ganun pa man, ah, ip-, malaking pasasalamat nila ito sa Diyos, sa buong may kapal, na meron silang second chance, meron silang second life. Itong trahedya na nangyayari, what if kung sa atin nangyari yan o isa sa mga mahal natin sa buhay, na hindi ko naman hinihingi na mangyari, pero what if nga nangyari ito sa iilan ng mga kakilala natin o sa iilan ng mga miyembro ng pamilya natin, knock on the wood, na hindi tayo nakapaghanda, hindi tayo nakapagpatawad, hindi tayo nakanghingi ng, ah, patawad sa ating mga nasaktan, nakagalit, at higit sa lahat sa ating mga magulang. At meron nangyaring ganitong trahedya sa atin. Anong inaantay natin na pangalawang buhay? Ah, are we gonna go to heaven? Kung biglaan tayong namatay na ganito, tas hindi tayo tumanggap ng salita ng Diyos, hindi tayo nakapagpatawad, hindi natin inayos yung relasyon natin sa Panginoon. Kaya dito sa mga ganitong trahedya, makikita mo sa comment section yung mga tao, maraming nag-a-advise na kinakailangan hindi tayo mag-disconnect ng ating pananampalataya sa Diyos kasi hindi natin alam ang ating buhay. Kaya nalulungkot ako dito sa ating tinatopic o kinokontent na sila, Yulo's family, na, ah, sila ang tinuringang impluwensya o magbibigay ng good example sa mga pamilyang Pilipino kasi malaki ang kanilang, um, impluwensya sa, sa Pilipinas dahil nga sa kasikatan, pero hindi nila ito nagamit sa maayos. Itong pagkakataon na ibinigay sa kanila na maging isa sila sa ehemplong magpapakita ng buo na pamilya, pero hindi ito nagawa ni Carlos. Kaya nalulungkot tayo na ganyan. Tapos ganito may mangyayari mga trahedya. Hindi naman natin hiningi na mangyari sa kanila o kanino man. Pero ang sinasabi natin dito, ang pinupunto ko dito is, kailan tayo magre-ready? Kailan tayo magpapatawad? Kailan natin, ah, ibababa itong ating mga ego? Kung ganito na may nangyayari na, diba? Wala na, huli na ang lahat. Kaya kami, mag-asawa, hindi man kami per- perfect na couple, pero we see to it na we communicate, uh, we pray before, uh, going bed o bago kumain, we pray. Para ano man ang mangyari sa amin, At least nakapagpatawad kami, nakapanghingi kami ng sorry, at nakapagpasalamat kami sa Diyos. So yun ang inaano natin, itong mga gatong biglaang pagkamatay ng tao na hindi na, na nila alam, na hindi sila nakapagpatawad. Yun, yun. Hindi ito dahil ibang lahi sila, hindi ito dahil South Korean sila o Thai sila, anong ano natin, anong pakialam natin. Tao din sila na biglaang kinuha ang kanilang buhay na hindi natin alam kung nakapag-ready ba sila. At yung mga pamilyang naiwan, higit sila yung mag-, nagsasuffer ng kanilang emosyon, no? So, next po na ating reaksyonan ay ito naman tayo sa kay P B B M at P R R D. Tingnan natin itong, ah, ano, balita kasi sa dulo nito ay merong, ah, ano, merong, ah, naputukan na isang twenty-four anyos sa GenSan.
Masdan ang lalaking humahawak ng nakasinding paputok. Hindi niya binitawan ang paputok na nooy pumipito pa hanggang masaya pa ang ilang nasa video pagkatapos ng pagsabog, pero nataranta sila nang makitang dumudugo na ang kamay ng lalaki at kalaunay namilipit sa sakit. Ayon sa Socsargen Police, kuha ang video noong December twenty-five. Ang lalaking nasa video nakalabas na ng ospital pero naputulan ng tatlong daliri.
The victim was under the influence of liquor kasi. So makikita natin na parang ang tapang niya.
Ang mga ano po, fireworks, yan po ay mga bomba. Ang bomba po ay uh, sumasabog at kahit anumang bagay na sumasabog ay hindi dapat hinahawakan.
So, i-stop na natin doon at bigyan natin ng reaction. Kasi ang iba dito na mga nakita ko sa comment section sa balita nito, sinisisi direkta nila ang Pangulong Bongbong Marcos. Pero ako, iba ang magiging reaction ko dito. Una, syempre, ang sisisihin ko dito, yang mga nasa party, yang mga nandyan sa labas ng bahay na nagpapaputok. Why? Kasi alam naman nila na sa impluwensya ng liquor, itong bi-, twenty-four anyos na lalaki na hindi pinangalanan, bakit hindi nila sinaway? Bakit hinayaan nila na nagsisignal na yung whistle bomb? Hindi nila sinaway, pinabayaan nila. Alam naman nila na whistle bomb yan, delikado. Pwedeng makakitil ng buhay. Kaya kung meron man ako dito sisisihin una, sila, yung mga nasa party, yung involved na mga tao dyan sa paligid, na hinayaan lang nila itong lalaking humahawak ng whistle bomb na maputukan.
So, ah, hindi na ito minor, pero naka, nasa impluwensya siya ng, ah, alcohol. Dapat sila mismo ang, ah, umawat dun sa lalaki na bitawan mo yan, itapon mo na yan, bago pa mahuli ang lahat. O ayan na nga, naputulan ng tatlong daliri. So kung meron man unang sisisihin dito, sila-sila dyan. Kasi n-, walang nakapag, ah, saway dito sa lalaking nag, ah, humahawak ng, ah, delikadong paputok. Pangalawang, ah, may kulpable dito, itong ating Pangulo. So mataas ang numero ngayon ng mga naputukan kaysa sa noon sa panahon ni P R R D. So dito muna tayo sa kay P R R D. Itong pagkakaiba nila. Eh, yung pagkakaiba ni P R R D at ng P B B M pagdating sa pag-implementasyon ng, ah, firecrackers. Okay? So, paggamit ng firecrackers. So, eto ta, panoorin natin.
President Rodrigo Roa Duterte reiterated his aim to totally ban firecracker use in the country.
Bakit ko payagan na yung puputok na maraming madisgrasya, maraming mamatay? And even if on, it's only one, one, one child losing one finger, it's bad enough that it should put government on notice.
The chief executive also calls out the lack of warranty of firecrackers being produced by manufacturers.
Wala akong nakita na may hinabol ang gobyerno at nakulong dahil sa inferior or wrongly uh, manufactured firecrackers. Wala tayong mahabol sa inyo. Basta kayo balot lang ng balot, walang warranties.
This came after the Regional Peace and Order Council released a resolution last week banning the use and selling of firecrackers this holiday season. The vendors agreed to follow the implementation of the ban, but appeals to authorities to allow them to sell the firecrackers they already purchased for their livelihood.
Wala silang nagawa. Total ban ang mga firecrackers kay P R R D. Yun ang maganda. Kasi talagang binigyan diin ni P R R D. Hindi siya naging malambot pagdating sa implementasyon ng pagbawal ng paggamit nitong mga nakakamatay na paputok. Hindi sila si P R R D lumalambot. Kasi alam nyo, sa Davao nga, meron akong napanood na vlogger na kahit sigarilyo, upos ng sigarilyo, makita sa ni P R R D o makita ng mga tao ni P R R D at maka-, makarating sa mayor nila noon na si P R R D bago mag-president, ipapakain yung upos ng sigarilyo. Ganon kadisip-, ka-good disciplinarian ni P-, si P R R D. Kaya malinis ang Davao dahil may area sila kung saan lang pwedeng manigarilyo. Bawal sa kanila yung mga upos ng sigarilyo na itapon lang kung saan-saan. Kaya nga rank two sila ngayon, ha, sa pinakamalinis na city in Asia. Parang Singapore yata ang nangunguna and then, ah, ang ano, ang Davao ang pangalawa. See? So, ano si P R R D, ah, gusto ko yung kanyang, ah, implementasyon sa pagdating sa firecrackers kasi talagang pinagbawal niya, totally ban. Doon s-, mula nung siya ay naupo. Kaya kakaunti ang record ng mga naputukan. Bago natin ipalabas yung kay P B B M statement, gusto ko sa inyo i-, i-flash itong kahulugan ng firecrackers at saka fireworks. Kasi bakit? Si P B, si P R R D kasi binigyan niya ng diin ang firecrackers na total ban. Samantala, mamaya mapapanood ninyo ang sta-, statement ni P P, P B B M na sa fire, uh, works niya hinighlights, hindi sa firecrackers. Okay, so i-ano natin ang pagkakaiba ng fireworks and fi-, firecrackers sa para sa mga kabataan. So ang fireworks are large-scale pyrotechnic devices used for public display producing va-, uh, varied and colorful effects. So ito yung mga nagbibigay ng, ng, ah, sparkling o mga kumukuti-kutitap na mga parang pailaw kapag sinindihan sa taas, 'di ba? So makikita natin yung, ah, sparkling aerial display, yung nagbibigay iba't ibang kulay. Minsan pa nga may tinatawag na dancing fountain, yung pag sindi nila ay, ah, sumasa-, ah, sumasabog siya sa aerial tapos sumasayaw-sayaw. May meron ako napanood niyan. So eto ay hindi delikado o peligroso masyado. Why? Kasi hindi naman ito nakakamatay. Pero pwede ito makalason kapag naano mo yung pulbura or, ah, pwede rin siya makabulag kung na-, nalagten ang mata mo at hindi mo i-, agad, ah, itinakbo sa ospital o nabigyan ng pangunang lunas. Pwede rin makabulag yung mga pulbura kasi chemicals yon. Pero kahit papano, hindi ito sumasabog, kundi nagbibigay lang ito ng colorful display, aerial display. So, ang firecrackers are, sim-, are smaller, simpler device designed to produce a loud bang and are often used for personal entertainment. So, ito naman yung mga, ah, nagpo-produce ng mga malalaking tunog o pagsabog na Ginagawang aliw o aliwan ng mga, ah, tao, lalo na ng kalalakihan kapag lasing na sila. Naaaliw sila dito kapag meron silang naririnig na mga putok, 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 'di ba? Yung naalala ko when I was elementary, ah, yung mga tiyo ko, mga uncle ko, bumibili sila nung parang, ah, tawag nila, yung parang, ah, centipede na puro, ah, five star ang ano, tapos 'pag sinindihan yung isang pabilo, tuloy-tuloy na yan puputok hanggang maubos yung, ah, five star. So, nagpo-produce siya ng sound pero nakakamatay and it doesn't give eff-, ah, aerial, ah, effect. Kasi sa baba lang siya. Isang beses lang siya nag pagsabog niya, meron siyang, ah, ilaw pero hindi nagtatagal. Unlike yung mga fireworks, nagdi-display siya ng aerial colorful effect. So, nakakamatay ang firecrackers. Okay? At dito, nakita natin na si P R R D, hinighlight niya yung pag-ban ng firecrackers. Hindi niya sinabing pati ang fireworks. Ang firecrackers ang kanyang binigyan diin kasi nakakamatay. Pero ang fireworks, wala siyang sinabi na pati yan i-, i-, i-abolish o tanggalin. Kasi wala naman yan, ah, peligro masyado. Kasi ano lang yan eh, yung mga kumukutitap-kutitap lang sa, sa aerial display. So now, dito tayo kay P B B M. Ah, bago pala kay P B B M, basahin natin tong, ah, statement na to ni ano, i-share ko sa screen, ni Imee Marcos. Ah, kailan ba to? December twenty-seven. So, basahin natin. Maliliit pero hindi natin tapusin. Ang sabi dito, Senator Imee Marcos on Wednesday called for the continued implementation of, uh, former President Rodrigo Duterte Executive Order no twenty-eight, which bans the use of firecrackers. This came after the Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Junior called on local government units to ban firecrackers and regulate the conduct of fireworks display in their jurisdictions to bring down fireworks-related incidents during the holiday. Inaagrihan ni Imee Marcos yung, ah, executive order na pinirmahan ni P R R D noong, ah, panahon ng kanyang ter- terms as the president. Na gusto ni Imee, nanawagan si Imee Marcos na ituloy o i-, ipagpatuloy natin yung, ah, pinirmahan na executive order ni P R R D na i-total ban ang mga firecrackers sa buong Pilipinas para walang, ah, nawawala na buhay. So dito naman tayo sa kay P B B M. Tingnan natin ang pagkakaiba ng kanilang statement ni P R R D.
Ang gawin na lang natin ay I will enjoin the L G Us uh, in uh, uh, instead of uh, allowing our people to to uh, uh, have their own firecrackers, gumawa na lang kayo ng magandang fireworks display para sa inyong mga constituent.
Hmm.
President Marcos Junior also warned Filipino
So so gano gano'n lang siya. Hindi siya seryoso, parang nakatawa pa nga siya, eh, na kanyang, ah, pahayag na ang gawin na lang ninyo imbes na gumawa kayo ng, ah, firecrackers ay, ah, gumawa, ah, na lang kayo ng fireworks to have a good display. So, hindi matibay, walang diin, walang, ah, hindi ko maintindihan kung mabait ba mabait lang talaga siya na hindi niya kayang bigyan ng strong words itong mga gumagawa o nagbebenta ng firecrackers na puwedeng kumitil ng buhay o hindi ko alam kung galing sa puso yung kanyang statement na 'yan. Pero kung katulad kay P R R D na binigyan talaga ng diin, talagang total ban. At, ah, nakita niyo naman kung gaano ka ka ka-strong si P R R D magsalita na susunod ka talaga. Or else meron kang kakaharapin na consequences 'pag 'di ka nakinig. Kasi nga sa Davao, sigarilyo nga lang pinapakain ang upos sa taong mahuhulihan nag nagtapon ng upos ng sigarilyo o naninigarilyo sa hindi tamang lugar. So, basa o again, panuorin natin 'tong kay, ah, P B B M.
Ang gawin na lang natin ay I will enjoin the L G Us uh, in uh, uh, instead of uh, allowing our people to to uh, uh, have their own firecrackers, gumawa na lang kayo ng magandang fireworks display para sa inyong mga constituent.
Hmm. So, hindi niya hindi niya binanggit ng ng hindi niya binigyan ng diin ang firecrackers na i-total ban at gumawa na lang kayo ng fireworks. Total ban ang firecrackers pero gumawa kayo ng fireworks para sa aerial display. Hindi, at saka hindi seryoso yung kanyang pagsasalita diyan. Kasi sinong maniniwala na mga, ah, tagagawa o itong mga may factory ng mga paputok? Wala, kasi hindi siya seryoso. Hindi siya ga nakatawa pa nga, eh. At hindi niya hinighlight na pag, ah, na i-total ban ko yung ano o ituloy natin yung pag-ban ng, ah, firecrackers at maggawa tayo ng fireworks na marami para maganda sa, ah, nakakaaliw na mga fireworks para sa, ah, effects na tayo din ang magbe-benefit ng mga aerial effects na magaganda.
'Di ba? Lalo na ang mga bata na maaaliw. So, hindi niya binigyan ng strong na words ang pag-ban. At yun nga yung sinabi ni Imee Marcos, nanawagan si Imee Marcos noong Wednesday, December twenty-seven, na dapat ay ituloy-tuloy yung naumpisahan ni P R R D na total ban ang firecrackers para wala ng buhay na masasawi. Malambot si P B B M. Kaya walang, ah, gaanong naniniwala. Kaya talagang tama yung sinasabi ni V P Sara na weak leader siya. Kasi pag ganitong mga importanteng mga statement, implementa-, implementation ng polisiya o mga importanteng pag-implement ng ganitong klaseng itong mga panawagan para ang mga tao ay sumunod, hindi niya binibigyan ng serious na, na, na statement. So, yun lang guys. Uh, maraming salamat and I'll see you again on our next video. So, bye for now.